Morning, good morning mga kaparmer. Napakaraming bunga ng patola. Ayan. Napakarami mga kaparmer. Talagang solid, solid tong tanim ng patola na to. Ayan oh. Talagang mapapatola ka. Yung mga gustong bumili dito sa kapitbahay namin, napakaraming patola dito mga kaparmer. Talagang hindi mahulugang ano, karayom sa dami. Ayan. Ayan, ayan bunga. Papasukin natin. Ayan, ang dami talaga. Ang dami mga kaparmer. Yan, yan binhi yan. O tapos ito may maliliit pa. Ayan. Yung maliliit na yan. O ha? Ayan o. Hop. Gulayan sa bakuran mga kaparmer. Ang dami. O di ba? Ayan. O yung mga gustong bumili dito lang mga kaparmer ha. Mura lang ang kilo niyan. Pagka ano, pipitas. Okay? Sigurado yung mga farmer, mga pang